Hello, mega love shoutout mga lalabs, mga vayo. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, yung topic natin po ngayon, magpasalamat po tayo sa China dahil po China Coast Guard, no? Dahil sa pag-rescue po nila sa ating walo na mga mangingisda dyan sa Bajo de Masinloc, ng dahilan ay nasira yung starter daw ng kanilang makina at sumabog ito. So, palunod na po, no? Ayun doon sa video mamaya, issue na ipakita po natin na pinuntahan po sila ng Chinese Coast Guard at binigyan po ng mga parang salbabida, yung orange, no? Para sila po ay makaalis, no, doon sa bangka nila na baka sumabog, pati sila din sasabog at magkanda lasog-lasog. So, yun. Pero itong si Tarriela, si Commodore Bilat J. Tarriela, aba, hindi tanggap na tinulungan po tayo ng mga Pilipino doon mangingisda sa Bajo de Masinloc. At nagpakalat siya ngayon ng balita, no, na siyempre hindi lang Pilipinas 'yon, sa buong mundo 'yon, no? Nagpakalat siya na siniraan pa ang China, yung Coast Guard doon, no? Na hinarang daw ng Chinese Coast Guard yung mga mangingisda doon. Nalunod na nga, haharangin pa. Ayun. At makikita doon sa video na talaga itong mukhang bilat na si Commodore J. Tarriela ay talagang napakasinungaling dahil sa kakahimod niya sa puwit ng maitim na officer ng Kano. Masarap pala yung naninilaw-nilaw na puwit na hinihimod mo, Tarriela, punyeta ka talaga. So, eh, pinahiya din siya ngayon ng spokesperson ng Philippine Coast Guard na itong si Balilo. So sabi pa dito, Balilo lambasted Tarriela says Coast Guard, a Chinese Coast Guard offered help. Kasi sabi niya hindi daw nag-offer ng tulong, nag-alok ng tulong yung Chinese Coast Guard. Hinarangan pa. O, ganun kasama si Tarriela. O. Tapos yung kasamaan ni Tarriela, ipasa niya sa China.
Yung pagiging himod puwit niya sa kano na mga officer, pasa niya po doon sa ano, sa China. Tapos sabi pa niya dito, eh, sabi dito ng Daily Tribune, Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo yesterday chided a subordinate officer Commodore J. Bilat Tarriela. Ako na nagdagdag ng bilat. Kasi yung mukha niya mo, mukha talagang bilat. For questioning, no, na yung narrative daw ng China na nag-offer daw, nag-alok daw ng tulong doon sa walong mangingisdang mga Pilipino na ang kanilang makina ay sumabog noong Sabado. Balilo stood firm on his earlier statement that members of the China Coast Guard and People's Liberation Army Navy tried to assist the stricken fishermen who, two of whom suffered severe burns at Bajo de Masinloc. So itong spokesperson ng Tarriela for West Philippine Sea Matters doubted yung Philippine Coast Guard account that the Chinese offered to help. Sabi pa dito, it may recall that the PCG last June 17 had to rescue members of the Philippine Navy Special Operation Group after the CCG or Chinese Coast Guard attacked them while they were on a, ayun yung kanyang inaano, yung dati na yung inatake na naghatid ng resupply mission, no? <clears throat> Eh, kasalanan ninyo, bakit Navy yung pinadala ninyo doon? Eh, which is hindi yung pwede. Dapat Coast Guard to Coast Guard. Kasi sila yung bantay dagat, hindi yung Navy, panggera yon. Eh, naisahan pa sila ng Coast Guard lang, yung Philippine Navy. Eh, di ang tingin sa atin, napakahina talaga natin. Navy lang ng China, tinalo yung, eh, Coast Guard lang ng China, tinalo yung Navy. Ay, pahiya, Pilipinas tuloy. So, ito, yung interview, no, ng Daily Tribune, Balilo said he based his assertion that China offered to help based on the statement of the fishermen and the official report ng officer ng Philippine Coast Guard na ito yung bangka ng tinatawag na BRP Sindangan. So, mas kapani-paniwala, tama ito si Balilo na mas maniwala siya dito sa mga mangingisda na kung saan sila mismo yung nakaranas doon ng nangyari sa kanila at kung sino talaga yung totoo doon na nag-offer sa kanila ng tulong. At itong ang pangalawa dito at itong officer ng barko na BRP Sindangan na nagsabi talaga na yung China Coast Guard ay nag-offer po ng tulong sa ating mga mangingisda na baka malunod sila dahil baka sasabog na talaga yung makina nila or sumabog na, baka pati sila masabugan din.
So kudos sa China Coast Guard. Maraming salamat. Palakpakan po. Thank you so much. So, sabi pa dito, eh, the submitted report to PCG Chief Admiral Gil Gavan, the report submitted to the President, sabi ni Balilo. So, alam na ngayon ni Ngiwi. Ano kaya ginawa ngayon ni Ngiwi? Wala lang yan. Ngiwi, Ngiwi, Ngiwi. Ganyan lang yan si Bongbong Marcos. So, sabi pa dito ni Balilo, I am still the spokesperson and I can speak for the commandant, but I will stand by what I said, sabi ni Balilo. Eh de, ano ka ngayon, Tarriela, na mukhang bilat? Ikaw talaga nagbuka. Napakasinungaling mo talaga, no? Talagang pinapakita mo sa taong bayan at sa buong mundo na ikaw ay tuta at humihimod ng mga puwit ng mga kano. Ng mga officer. Sabi pa dito, when they noticed that the PCG or Philippine Coast Guard vessel, yung Sindangan, ay mabilis daw na nagpapatakbo papunta doon sa Bajo de Masinloc, they were subjected to blocking. Ito yung sinasabi ni Tarriela. Dangerous maneuvers and harassment, Tarriela said. Putang ina mo talagang hayop ka. Akala ko ba talaga, eh, na-deploy ka na doon sa Tawi-Tawi at nang malapa ka ng buhaya doon. That's why it took us longer to arrive when the Filipino fishermen were, he said, explaining that the Philippine Coast Guard vessel outmaneuver. Sus naman talaga, hindi mo talaga tanggap na talagang nakatulong ang China. So ito, pakinggan po natin, mga lalabs, mga bayots. Itong maraming pahiya si Tarriela talaga dito, mga lalabs, mga bayots, no? Ito na yung video na totoong nangyari na kung binlocking ba talaga ng Chinese Coast Guard ang mga
I want you to look at, are there any
or tinulungan ba? Ay, ito kay nakuha ko to kay dito kay Ado Paglinawan, no? Kaya ako nagpapasalamat sa Chinese Coast Guard, no, na tinulungan po nila yung ating mga mangingisda. Ito.
Philippine Rescue Mission Saturday following an engine explosion of a Filipino fishing boat near Bajo de Masinloc.
Another day, another lie. This is your favorite half Chinese, and this is what really happened. Look at the video and decide for yourself what you really, really saw. I want you to look at, are there any Philippine Coast Guard in the nearby?
Wala.
Do you see any?
No.
Nothing at
<laughs> Who are they blocking? Honestly.
Wala.
They said they were blocking them, right?
Tarriela.
They said they were blocking the Filipino Coast Guard. Look, this is the Chinese Coast Guard. Sorry, I'm <laughs> pointing at my screen.
Oh, yan ang Oh, bangka ng
I'm a little bit too excited. Now look, what are they doing? Oh, is that blocking or is that saving people? That's what you throw in the water for people to save people, right?
Yes.
Isn't it? Does it look like they're blocking or are they trying to save these people? You tell me. Look at them. They're taking them off the ship. Look, pulling them out of the water, doing everything to save these kind of people. Huh? Does it look like they are blocking the Filipino Coast Guard? And do you see the Philippine Coast Guard anywhere?
Mafi.
Because the ship over there, further, that's the Chinese Coast Guard, right? Yeah, and if it was a Filipino Coast Guard, there's no ship blocking him, right? Let's be honest here. We got to be honest here, people. And I hope the Filipino people right now see that your media is lying to you, and it was first your government that was coming up with this story. You should start to wonder, why are they doing that? Because that's very, very important for you to understand. Why are they lying to you about a thing like this? Isn't it disgusting that they're lying to you, that Chinese people are trying to block these kind of people while actually they are trying to save them?
Correct.
I mean, you can be angry with China for whatever you want for the territorial dispute, but you cannot say that they were not rescuing the Philippine people who were in distress because their boat exploded or the engine of their boat exploded, right? It was really, really, really clear. And in this video, also the Philippine Coast Guard also say thank you to the Coast Guard of China. I have no sound on it because it got music on it, and I'm a little bit afraid for copyrights, right, with the music. So anyways, I just wanted to show you.
So ayan, malinaw mga lalabs, mga vayots, na yung Chinese Coast Guard nagtapon po ng mga salbabida para naman doon makapunta yung mga Pilipinong mangingisda na yung bangka ay nalulunod na. So hindi po sila binlocking, tinulungan po sila ng Chinese Coast Guard. Kaya thank you so much, Chinese Coast Guard, no, for helping my fellow Filipinos <clears throat> in case of danger. You were there, no? Never mind this diputa na mga like Tarriela. Hindi ako pro-China, mga lalabs, mga bayots. Pero hindi din ako tanga na hindi natin makikita na kailangan din pag may nagawa din silang maganda, eh palakpakan din natin at magpasalamat tayo.
Hindi din natin sinasabi, hindi ko din sinasabi na hindi din natin pag-usapan yung dyan sa agawan ng dagat. Para sa akin eh, wala akong pakialam dyan sa dagat. Ano yung dagat? Doon sa amin, no, grabe yung dagat. Sawang-sawa ni, siguro mga around 30 years na nga ako siguro hindi naliligo sa dagat. Kasi mula nung fetus pa ako hanggang pinanganak ako hanggang nagdalaga, puro dagat, dagat, dagat na lang yung nililiguan ko. Ano pakialam dyan sa dagat? Ano, <laughs> walang matanim dyan. Oo, may mangingisda, mangisda dyan, eh, libre naman. Yun naman talaga yung usapan dyan eh, na libre. Hayaan na malaya yung mga Pilipino dyan na mangisda. Yun lang naman. Eh, depende po yan sa ating Pangulo. Lahat yan magdidepende sa foreign policy ng Pangulo. Pangulong Duterte dati, maayos. Kapag nagiging, tawag dito, agresibo ang China, tinatawagan niya yung si Presidente Xi Jinping. O bakit may ganito? O di raradyuhan din yun doon. So kakalma na naman. Unlike ngayon. Nga, sa administrasyon lang po ni Bongbong Marcos, nagkaroon ng nililaser, ni water cannon ng grabe yung ano, yung mga Pilipino diyan. Sa administrasyon lang din ni Bongbong Marcos na may naputulan diyan ng daliri. Kahit po naman si PNoy dati, incompetent president na yun, nangingiwi-ngiwi din yun, no, nung buhay pa. Pero walang ganun na nangyari diyan. Kay Bongbong Marcos lang. Na akala natin, kaya natin binoto, eh matalino. Ay di puta pala, ubod pala, bagsak nga sa eskwelahan pala ang hayop. Kaya ayan, bagsak ang ating ekonomiya, pati foreign policy, ngumiwi doon sa Amerika si Bongbong Marcos. O, ganyan. Ang resulta ngayon, may balita pa kanina si Jojo de Guzman na naka-set na daw yung gera sa 2025. Ay, Diyos ko po, sana hindi matuloy. Dalangin natin na sana manalo si former President Donald Trump sa election ngayong November 5, no, sa Amerika. Or November 5 or 7 ba? Basta something ganyan para hindi po matuloy ang gera. So, yun lang po. Maraming salamat. And once again, Chinese Coast Guard or China, thank you so much for helping my fellow Filipino in Bajo de Masinloc. Yun lang po.